Guys, for today's video, tayo papasok na ngayon kasi Lunes ngayon. Eh, may tatapusin natin yung ginagawa natin nung Sabado kasi hindi natin natapos. Kaya, obserbahan na lang ho ninyo kami mamaya pag nandun na kami. Sige guys, maraming maraming salamat po sa inyo. Ngayon sa site at napaaga natin kasi 30 minutes kasi ang takbo, guys. Yan, hintayin natin yung kasama natin, guys. Kasi para ewan ko lang kung saan, doon ko yata ipapadestina sa kabilang project, guys. Kasi ako tatapusin ko lang yung aking ikakabit, konti na lang yun, guys, hanggang tanghali na lang yun. Yun, guys, nandito ako sa McDo ngayon naghintay sa bilas ko, kasama ko si pauwi na rin daw siya. Magkahiwalay kasi kami ng trabaho. Doon siya sa kabilang lokasyon, eh ako naman dito sa kabila. Medyo malapit lang yung akin, guys. Kaya dito ko siya hintayin sa McDo. Yan, guys. Yan. Yan, guys, kaya dito muna tayo maghihintay. Pauwi na tayo, guys. Hintayin lang natin. Guys. Paalis pa lang daw siya, guys, sa trabaho niya o sa pinagawa niya. Ay hintayin natin, guys. Tingnan natin, guys. Guys, nandito na tayo ngayon sa location uli dito sa Westwood. Ayan, mga gala-gala tayo dito sa labas. Mamaya pa 15 minutes pa, guys, bago pumasok. Dito muna tayo, gagala-gala muna tayo ng gabi, nagka-jogging. Ayan, guys, ang gaganda ng ano ng likod ng bahay dito, guys. Oh. Yan. Gala-gala muna tayo. Patanggal muna sa sakit sa likod. Sakit sa likod, guys. Medyo naamuna na naman ako. Yan. <clears throat> Ang kabila din, guys, oh. Ang kabilaan to, guys. <clears throat> Maraming labasan dito, guys. Ito na, may labasan. So, ayun, guys, yun ang nandito na tayo sa ating paggagawa na bahay. Yan, tatapusin na natin, lalagyan na natin ng yan, plain sheet yan, guys. Yan. Kagaya doon sa kabila, guys, may plain sheet. Yan, lalagyan na natin yung mamaya-maya, guys. Tapusin na natin. Yan, papalabas natin ng kotse, guys.
Tapos ito, susunod natin guys, lilipat tayo dito guys. Ayan, oh. Itong bahay na ito. Islab natin yung kusina. Ayan guys, yung mga gamit ko guys, ito yung pinamimigay, apat na pinto. Apat na pinto at saka isang papag. Ayun guys, oh. Papag yan. Saka speaker. Electric fan. Ayan guys. Yung TV binigay, tsaka yung speaker, nandun guys. Tinabi ko yan guys, tinakban ko ng mga pinto. Ayan, 65 inches yan guys. Tapos yung electric fan binigay, tapos apat na pinto. Yan. Yan guys, yung mga pinto, ibibigay sa akin yan sa papag, yan, oh. Tsaka yung pao guys, oh. Yan, binibigay sa ginawa ko dito. Nagbawas sila ng gamit guys. Ang maganda dyan guys, yung 65 TV guys, inches, smart TV. Yan. Yan guys.